Tingnan nyo siya. Ah, ayan. Hi, Yuri. Hi. Aray, uy! Yurikoy! Ang Yurikoy namong makulit na hindi ako pinapatulog. Ay, basin. Hoy, baka may mag, ano na naman dyan sa puwet mo, ah. Ano ka ng buhok ko? Akin na yung buhok ko. <laughs> Hi, Yurikoy. Yurikoy. Aray. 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 Ha? Ay, nabungol ko. Nabingi ako. Ambot nimo. Ambot sa iyo. Ilagay natin. Ambot sa iyo. Kagwang ka. Sakit sa kanunggan. Kagwang man siya. Eh. Kagwang man siya. Kagwang, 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 kagwang. Ay, nabungol ko. Oh, bitaw. Bitaw? Ah, ah. Ni, ani, ni. Sige. <laughs> Agay. Tukon. Tukon. Di ko na mahawak ang liig mo. Oh, oh, di ko na mahawak. Ala. Sige, gagay. Yan po si Yuri na makulit. Sobrang kulit nito. Aray. Sobrang kulit. Oy, humot na lang. Aray. Didi ko ha. Huwag mong apakan. Masakit yung didi ko ha. Aray, aray, aray. Aray! <laughs> Lagi siya papansin eh. Gusto niya lagi siya pansinin. Puwit mo, oy. Ah!
Eh. Nasaan yung palaro mong baboy? Dali, laro tayo, dali. Yan naman ang gusto mo eh. Laging palaro. Papansin. Hey. Ayan. Ayan. Papansin. Papansin to eh. Papansin. Ah. Tingnan nyo lang. Oh. Aw! Aw! Nasaktan na. Nasaktan na pala siya. Nasaktan na. Nasaktan na. Okay. Nasaktan na, no? No? Aray, lagi. Ano? <laughs> Didi ko, wag mo apakan didi ko. Nasasaktan na ako. Aray ko, aray ko. <laughs> Nakiliti ako. Marunong ka rin pala mangliti, no? Oh. Tingnan nyo, sobrang kulit. Sobrang kulit, aray! Bigyan ka na nga, ay. Saktan ako. Aray, ha. Laway niya, oh. Ito. Sakit ng kuko. Yan. Alam nyo na ha, kung ano kakulit si Yuri. Alam nyo na kung kaya mapagalitan ko siya kanina umaga. Sobrang kulit. Gusto niya laging laro na laro. Mag-alcohol muna ako kasi alcohol na tayo.
So, ayan, hanggang dito na lang. At ako ay naghahantay sa sinaing na maluto. Enough na, Yuri. Tama na. <laughs> Kulit. Hanggang naghahantay ako sa saing na maluto. Ayan. Ay. So, ay, didi ko. Tinapakan. So, hanggang dito na lang, ako ay magpapaalam na. Bye! God bless! Subscribe, click, and share sa YouTube channel ko. Don't forget ang button bell. I-click nyo para lagi kayo makasubaybay sa vlog ko araw-araw. Ayan. At lagi kayo dito sa heart ko. Love, love po ko kayo. Ayan. Bye-bye. I love you all.